Mga kaibigan, ang ating pong tatalakay ngayon ay karugtong ng aking sinabi noong isang araw na meron na po tayong balita na napirmahan na at nakarelease na ang warrant of arrest para kay General Ronald Bato de la Rosa na ngayon ay senador at ang mga kasamahan pa nitong 10 pang uniformadong mga tao. Kasama na po riyan si General Albayalde at ang kasama pa riyan ay yung mga ibang pinangalanan ni Colonel Royina Garma sa Quadcom hearing. Alam po ninyo, sang-ayon po doon sa ating kaibigang journalist na nakabase ngayon diyan po sa Europe, abay nabalitaan niya na po yung aking pong hininging balita sa kanya kung nandyan na ba at nakahanda na ang warrant of arrest para kay General Ronald Bato de la Rosa at 10 pang kasamahan, kasama na po riyan si Vice President Sara Duterte, sapagkat nung siya po ay alkalde, sangayon po doon sa principal na witness, ang lumalabas pong principal na witness doon po sa The Hague, Netherlands, sa International Court of Justice, ay walang iba kundi sila dalawang nagbuo o miyembro ng Davao Death Squad, si Sergeant Arturo Lascañas at ang killer na si Edgar Matobato na hinirang ni Rodrigo Roa Duterte na isang mamamatay tao ng mga pinaghihinalaang suspect sa heinous crime, mga snatcher ng cellphone sa Davao at mga petty criminals. Pinapapatay po yan. Kaya po nagkaroon ng di umano malaking takot ang mga tao dyan po sa Davao. At ito po ang pinagbabatayan ni Rodrigo Duterte at ang kanyang naging mayor na anak na si Sara Duterte na napatahimik nila ang Davao City sa kadahilanan ng pagpatay ng maraming mga Pilipino o mga pinaghihinala, mga durugista. Sa ngayon, dito po naman sa Maynila, Sapagkat mukhang meron din po mga contact o intelligence officer o mga chismoso na nakabase sa Netherlands sila Duterte at si Sara. Abay, pinaghahandaan po nila yung TRO diyan po sa Supreme Court of the Philippines. Yung TRO or Temporary Restraining Order ay pansamantalang makakapigil diyan po sa pag-implement ng ating kapulisan at ng International Police ng warrant of arrest. Pero hindi pa po nila malagay ang mga detalye sapagkat pareho po ng ginawang operation kay Rodrigo Roa Duterte, bandang huli na, nung arestoy na, at saka lamang po nila inilabas yung warrant of arrest at saka lamang nagkaroon ng detalye, ngunit hindi na po nahabol o hindi na inaksyonan ng Korte Suprema. Ngayon, lahat po ng kanilang mga abogado, hindi po 16 abogado yan. Lumalabas, 21. 21 pa lang abogado riyan, mga kaibigan. Yung pito na dinagdag, yan po ay nakatuon lamang sa Supreme Court at kung paano mapipigil o mapapawalang bisa yang inilabas na napirmahan noong isang araw na warrant of arrest laban po kay Bato de la Rosa, Bong Go, 10 mga uniformadong mga kapulisan at kasama na riyan yung pinagkakagastusan napakalaking halaga ngayon. Yan pong impeachment ni Sara Duterte. At dahil po dyan, ating pong tungkulin na manindigan po tayo, tungkulin natin magsalita, tungkulin po natin pakilusin ang ating mga daliri sa ating po mga cellphone at magsabi ng opinyon na ang masama ay dapat labanan at ang tama dapat natin ipaglaban. Yan po ang ating pong panawagan at yan po ang ating binabalita ngayon. Naka-ready na po yung warrant of arrest. Ito ay ipapasa bukas o sa Lunes sa Interpol at pagkatapos, bago po magkatapusan ito pong Hulyo, ay implement na po yan. Talaga pong biglaan yan. Hindi nila ipapaalam yung kung kailan sila mag-ooperate.
At tulad po ng aking sinabi, nung sinabi ko po, binalita ko sa YouTube channel natin na lumabas na ang warrant of arrest ni Duterte, ni Rodrigo Roa Duterte. Abay, 11 na 11 araw pa bago po inoperate ng pulis at ng Interpol ang pag-implement ng warrant of arrest na yan sapagkat ayaw po nilang mapaghandaan, makatakas ito si Rodrigo Duterte. Eh ngayon pa lamang, panay na ang plano kung paano tatakas itong si Ronald Bato de la Rosa, Bong Go at si Sara Duterte. Ang dahilan kaya parati pong nasa labas itong si Sara Duterte ay sapagkat nag-leak o meron na po nagbulong sa kanya na pirmado na ang warrant of arrest ng International Criminal Court sa ginawa niyang papel bilang alkalde ng Davao at ang kanyang pagpapatupad ng malawakang patayan sa Davao City nung siya po ay naging alkalde ng Davao. Yan po ay kasama na rin yata doon po sa impeachment complaint. Isa sa mga artikulo ng impeachment ay yung pong sala niya sa crime against humanity. At ito po ay ating pong babantayan, papagtibayin po natin. Mamaya, tatawagan ko po yung aking correspondent na kaibigan na nakabase po riyan sa The Hague.